Tulong, tulong mga kapitbahay, tulong, tulong mga kapitbahay.
Abril twenty-two, twenty thirteen, ginahasa at pinatay ang otsyenta y uno anyos na si Lola Adelaida Hudencial o mas kilala sa tawag na Lola Adeling sa loob mismo ng kanyang tahanan.
Talong talaga yung kanyang muka, ang kanyang ulo malambot, may bukol pa rin sa gawing likod. So yung mga ganito niya, magalat yan, may pasa, may pasa siya dito, may pasa siya sa, dito sa ganito.
Sino ang nasa likod ng pangahalay at walang awang pagpatay na ito sa matanda? Ano ang naging motibo sa pagpaslang kay Lola Adeling?
Sa unang tingin, eh, critical yun agad ang papasok sa isip mo. Masama yung tama, delikado. Tapos, ah, nahirapan talaga, nahirapan talaga, pinahirapan ang dating. Parang tinorture ang dating niya.
Magandang gabi po. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa karumal-dumal na pagpaslang kay Adelaida Hudencial dito sa CrimeKlasik.
Pasado alas otso y medya ng gabi nang mabulabog ng malakas na sigaw ni Adelaida Hudencial o mas kilala sa palayaw na Lola Adeling ang barangay Bibiclat sa Aliaga, Nueva Ecija.
Ang narinig ko, mahabang ungol at ang sabi niya, tulong, matanda na ako. After nun, pumunta ako dun sa kapatid ko dito sa likod namin. Sinabi ko, si Nanang Diling, humihiyaw. Sabi nung kapatid ko, puntahan niyo na.
Sa lakas ng hiyaw, minabuti ni Joanna silipin ang tahanan ni Lola Adeling.
Diling yun na, humihiyaw. Bakit kaya?
Dahil sa takot, nagpasama siya sa dalawa pang kapitbahay na sina Edmond Villamin at Albert Giang.
Diling na, parang narinig ko sumisigaw, lika Doon po, doon.
Kinatok nila Joanne ang bintana ng bahay ng matanda pero walang sumagot dito.
Nanang Diling. Nanang Diling.
Pagbukas ng bintana nung katabing bahay, ang sabi nung katulong, kaninang-kanina ko pa naririnig nga yan na may may um, na parang may umiiyak. Oh, tapos sabi ko, hindi, hindi umiiyak, si Nanang Diling humihiyaw, humihingi ng tulong. Tapos sumigaw na kami, walang sumasagot.
Kanina ko pa nga naririnig na umiiyak yan eh.
Hindi siya umiiyak, humihingi siya ng tulong.
Lalong nag-alala si Joanne para sa matanda kaya minabuti nilang sapilitang pasukin na ang bahay.
Halika.
Sinipa nung pamangkin ko yung pinto, bukas pala. Bukas din yung ilaw sa sala, pumasok na kami sa loob. Pag ano namin doon sa may pinto ng kwarto, inaninaw naming mabuti. Nakapahalang na si Nanang Diling, nakalungay nga yung ulo niya, and then may nakapatong sa kanyang tao. Madilim kasi walang ilaw sa kwarto. After nun, takbuhan na kami, humingi na kami ng saklolo sa kapitbahay.
Dali-daling nagpunta ng barangay hall si Joanne para humingi ng tulong sa mga bantay bayan at tanod. Pagbalik nina Joanne at mga tanod sa bahay ng matanda, isang kalunos-lunos na itsura ni Lola Adeling ang kanilang natagpuan. Kaya agad na itinakbo sa isang ospital sa Cabanatuan ang nooy agaw buhay na si Lola Adeling.
Ito po ay nadatnan po ng ating mga nag-responding kapulisan. Uh, marami po itong mga pasa sa mukha, sugat. Dinala ito sa Paulino J. Garcia Medical Center po sa Cabanatuan City. Buhay pa po siya nung dalhin po siya doon, ma'am.
Nagimbal ang pamilya ni Lola Adeling nang malaman ang masamang balita. Kwento ng kanyang apong si Lito, sa isang text mula sa kapitbahay nila nalaman ang tungkol sa nangyari sa kanyang lola. Hiniling ni Lito na itago na lamang ang kanyang mukha para raw sa kanyang seguridad.
Ni-rape daw si... Diretsong ganun yung pagkakatext eh. Ni-rape daw. Parang di mo ma-imagine na mangyayari yun sa kamag-anak mo. Parang nababasa mo lang sa tabloid yung ganung mga balita eh. Pag talagang una mo marinig yun, baka mapapamura ka pa or yun nga, yung ibang kamag-anak talaga, nagwawala pa yan eh. Nakakagulat talaga yan. Yung uh, nangilabot talaga kami, kinalabutan kami, balita.
Hindi makapaniwala ang kanilang buong pamilya sa sinapit ni Lola Adeling. Matinding lungkot at galit ang kanilang naramdaman sa nangyari.
Natural, may, may galit na gusto mong gawin din yon sa gumawa sa kanya, parang ganyan. Mga nag-iisip ka ng mga mas masasamang paraan para makaganti. May guilty feeling ka din. Eh siguro kung malapit sa amin yung matanda nakatira o may itinoka kaming tao doon, total marami-rami naman sa amin na may trabaho, baka hindi nangyari yan. So halo-halong emotion.
Eh, hindi ko alam kung bakit nila ginawa yun. Wala namang, wala namang kibo yun, hindi namamasyal yun, nasa bahay lang. Masakit sa loob ko. Kasi hindi mo makita mukhang tao eh. Magang-maga yung mukha, nakapikit ang mata, nakabuka yung bibig niya. Walang nasasabi. Puro kamay. Kamay yung mostra lang siya ng mostra.
Sa apat na araw na pakikipaglaban ni Lola Adeling para mabuhay, tila hindi na niya kinaya ang malulubang sugat na kanyang tinamo. Kaya Abril twenty-six, twenty thirteen, binawian ng buhay ang matanda.
La!
Hindi ito madaling natanggap ng kanyang pamilya. Umasa raw kasi silang malalagpasan ito ng pinakamamahal nilang lola.
May mga ganong kamag-anak, may mga ganong pinsan na nag-iisip na posibleng uh, makarecover. May time na parang naging critical. Tapos, siguro nung ikalawang araw yon. Pero nung bandang hapon, parang lumalakas ulit. So, may mga umasa eh, na okay yan, makaka-recover yan. Tapos actually, ang pinag-uusapan nga eh, paano yung rehabilitation tungkol naman sa pag-iisip pag naka-recover na siya sa ospital. Ang next naman doon, paano gagamutin yung trauma. Eh kaso hindi nga eh.
Hindi lubos maiisip ng mga kaanak ni Lola Adeling ang kanyang kinahantungan. Masyado raw mabait ang matanda para sapitin ng isang karumal-dumal na krimen.
Ang siya diyan sa bahay, pero ang mga sinu-, sinusustento sa pang-araw-araw niya, sinusustentuhan naman siya ng mga nag-, mga inalagaan niya, yung mga pamangkin. Kasi matandang dalaga si Nanang Diling eh.
Dahil sa tumandang dalaga si Lola Adeling, kaya ibinuhos na lang niya ang panahon sa pag-aaruga sa mga pamangkin at apo.
Mga pamangkin o mga apo na lumaki talaga sa kanya. Siguro, ano yan, mga tatlong pamilya yan. Tapos yung mga apo niya doon.
Kumusta po yung pagpapacheck?
Mga pinsan ko actually iba, lumaki din sa kanya.
Kumusta po yung pagpapacheck
Mabait, mapagbigay at mapagbiro raw na lola si Lola Adeling sa kanyang mga apo. Kaya malapit na malapit ang kalooban nila Tony sa kanya.
Eh, conservative pa rin talaga. Sinisiguro na, ayun, uuwi sa tamang oras, parang ganon. Uh, hindi pwedeng sasama ng lalaki sa bahay, mga ganon. Yun, yung tamang higpit ng matanda sa probinsya.
Sa lahat ng kabutihan at pagmamahal na ibinigay ni Lola Adeling sa kanilang pamilya, walang sino man ang nakaisip na magtatapos ang kanyang buhay sa ganitong paraan. Sino ang tinutukoy ng mga kapitbahay na kanilang nakita sa kwarto ng matanda ng gabing siya ay halayin? Ano naman ang kanyang motibo para gawin ang karumal-dumal na krimen kay Lola Adeling?
Lo, lo, mga
Agad sumaklolo ang mga kapitbahay ni Lola Adeling nang marinig ang malakas na sigaw ng matanda.
Parang may nangyayari yata kay Nanang Deling. Tulungan natin.
Nang kanilang sugurin ang tahanan ni Lola, nagimbal sila sa kanilang nakita.
Walang malay at walang saplot. Magang-maga ang mukha, duguan ang ulo at nangingitim sa pasa ang katawan. Ganito natagpuan ng mga kapitbahay si Lola Adeling sa loob ng kanyang kwarto.
Yung mga kalamnan niya, lalo, lalo sa bandang ulo, nangingitim yan, namamaga. Parang yung uso niya parang umangat eh. Tapos iba yun yung shape ng ulo niya. Tapos nanginginig-ginig yung mga ibang parte ng kalamnan niya.
Ayon sa medico legal report, nagtamo ng blunt force o penetrating trauma ang ari ni Lola Adeling.
Complete fresh hymenal laceration po sa ari niya. Ibig pong sabihin, may bagay na ipinasok po dito.
Bukod dito, mayroon ding sugat at contusion sa ulo, mukha at dibdib ang matanda. Sa investigasyon ng Aliaga Police at base sa medico legal, lumalabas na binugbog, hinampas ang ulo sa pader at ginamitan ng matigas na bagay si Lola Adeling. Sinuportahan naman ito ng salaysay ng kapatid ni Lola Adeling na si Estelita Topacio. Pinilit daw ni Lola Adeling ikinuwento at iminuwestra sa kapatid ang ginawang kahayupan sa kanya bago pa man siya malagutan ng hininga.
Nung siya matutulog na, nagpapaypay raw siya, may humila sa kamay niya. Between eight and nine siguro yung oras na yun. Yun lang, yung naging ano niya. Tapos nung kanya, may na, nagsisisigaw na siya. Siguro nung siya sinasak, sinasaktan, inuuntog siya sa pader. Yung ganito niya, may mga, kasi hindi finish yung dingding, maraming butas-butas dyan. Ito sa kanya may tahi na. Tapos ginaganon niya yung kamay nung bata. Eh, hinaha, gina, ang, ang ano ko doon, napakahulugan ko doon, minumolesta siya.
Hindi pa doon natapos ang pagpapahirap kay Lola Adeling. Di na makapagsalita ang matanda dahil isang tubo ang isinaksak sa kanyang bibig.
Tapos, inaano sa tiyan. Tapos, eh, hahawakan yung kamay ng bata, pinagaganon yung daliri, pinasusuot sa bibig niya. So, akala ko kung ano yung anong yung, yung pala yung tangkay ng poso namin doon sa probinsya, isinalaksak sa bibig. Kaya siya hindi makasigaw. Nung nakasalaksak na, siguro pinaglalaroan pa, parang ano eh, parang ipakiwari ko, ano eh, pinaglaruan muna siya eh. Yung kaya pala hindi na makapagsalita, wala na siyang titilaukan. Yung ano doon. Tapos yung ngalangalan niya, biyak na.
Hindi nila maisip kung ano ang nagtulak sa isang tao na gawin ang mga ganitong bagay lalo na sa isang matanda.
Yung nakikita pa po nating motibo ngayon, ah, yun na nga po, yung mahirap po i-establish kasi rape po yung kaso niya. Yung mga tinitingnan pa po tayong ibang motibo, ayun po, ah, ongoing pa po yung investigation natin.
Hanggang sa ngayon, ang misteryo kung paano nakapasok ang salarin sa bahay ni Lola Adeling ay hindi pa rin nareresolba.
Sa pinasukan po niya, eh, wala po dahil sa mismong harapan din po ng pintuan ng bahay nakitang lumabas at may posibilidad na doon din po siya pumasok.
Sa investigasyon ng pulis at pahayag ng mga kapitbahay, isang disisiyete anyos ang itinuro ng mga testigo ang lumabas sa bahay ni Lola Adeling na hubot-hubad. Kinilala ang menor de edad na suspect na isang deaf and mute o may kapansanan sa pandinig at pananalita. Wala raw sa sarili at naglakad lang pauwi ng kanilang bahay ang suspect matapos isagawa ang nasabing krimen kay Lola Adeling.
Sabi ng mga kapitbahay namin, may lumabas na nga daw, nakahubot-hubad.
Hindi makapaniwala si Joanne na magagawa ng binata ang kalunos-lunos na krimen.
Mabait siyang bata. Ano nga siya dito eh, yung utusan siya dito ng, yung sa mga kapitbahay, yung hingian ng tulong, ah, Pipe, tulungan mo ko, Pipe, pagbomba mo ko, oh, Pipe, tulungan mo, Pipe, pakitingin mo kay anak ko, ganon.
Kahit mabait ang pagkakakilala sa kanya ng mga kapitbahay, dahil siya ang nakitang lumabas sa bahay ni Lola Adeling, agad siyang itinuring na pangunahing suspect sa investigasyon ng pulis.
Saka lang siya pinuntahan, idinala dito. Kasunod nun, dumating na rin yung mga pulis. Siya na kinuha.
Mga tinawag na mga kasapi ng Bantay Bayan, sila po unang nagresponde at tinurn over na lang nila dito sa police station yung suspect para sa kaukulang pagsisiyasat po.
Pinabulaan naman ng ama ng suspect ang paratang sa kanyang anak. Hinding-hindi raw ito magagawa ng kanyang anak.
Opo. Lahat po kami dito wala pong naniniwala. Kasi well known po kami, kilala po kami dito, taga rito po kami talaga.
Sinang-ayunan naman ito ng kapitbahay ni Lola Adeling na si Joanne. Bumili pa raw ang binata sa kanyang tindahan, sampung minuto bago nagsisigaw si Lola Adeling.
Mabait siyang bata, hindi naman siya palaaway, hindi, hindi nga siya na, naaano dito sa ano eh, yung sa mga trouble-trouble, hindi eh. Mabait. Bumili siya sa akin, pero sa loob nung ten minutes na yon, doon lang sa cover nung ten minutes na after na bumili si Pipe, saka lang ako may narinig na ungol.
Itinanggi ng suspect na siya ang salarin sa karumal-dumal na krimen. Wala raw siyang alam sa nangyari at biktima ng setup sa nasabing krimen.
Oh, dalawa sila. Ang sabi niya, meron daw tumawag sa kanya, tapos may pumukpok doon sa ulo niya na parang nahilo na siguro siya. May naghubad daw sa kanya. Yun, yun yung, yung kwento lang.
Ganito lang po, yung ninimatay lang po siya, yung pagising niya, nasa loob na siya.
Sa kabila ng mariing pagtanggi ng binata, hinuli siya ng mga pulis bilang pangunahing suspect sa kaso.
Ngayon po, nagkakandak po tayo ng malalimang pagsisiyasat para madetermine po natin kung sino talaga ang salarin at kung may kasama si Alexander o walang sala si Alexander. Uh, yung pong proper na investigation ay isinasagawa po natin para malaman po natin kung sino talagang may kasalanan nito, kung siyang gumawa ng karumal-dumal na krimen na to.
Ang ebidensya na nagdidiin sa suspect ay ang mga salaysay ng mga kapitbahay na nakasaksi sa binata na lumabas sa bahay ni Lola Adeling. Bukod dito, nakakuha rin ng ilang ebidensya sa loob ng bahay ng biktima na maaari raw magpatibay sa kaso laban sa binata.
Ang madatnan ng ating mga investigador, may mga nakakalat po doon ng mga dugo ang panty, brief, uh, mga panyo, at marami pa pong iba na, yes, mga blood stains po, marami din po doon nakakalat doon sa flooring po, madam. Tinitingnan pa po natin mabuti, pero may posibilidad po na pag-aari po na ito.
Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga pulis Aliaga sa kaso. Isang anggulo na kanilang tinitingnan ay ang sinabi ng suspect na kilala niya ang tunay na mga suspect sa krimen.
Nakita niya may papasok na dalawang tao doon kay lola niya na nakita naman daw po niya yung mukha pero hindi niya alam ang pangalan, alam niya ang bahay.
Sa kakulangan sa ebidensya at testigo, tila nangangapa pa rin ang otoridad sa tinatahak nilang investigasyon.
Wala pa pong lumilitaw ng mga bagong witnesses at yun nga po ang tinatry natin na malocate yung mga witness para yun na nga po, ma magkaroon po ng hustisya yung pagkamatay ni Lola Adelaida. Idinadaan natin sa malal- malalimang investigasyon pa po.
Kaya naman hindi kontento ang pamilya ni Lola Adeling sa itinatakbo na investigasyon sa kaso.
Ah, habang tumatagal, lalong dumaraming tanong, ah, lalong lumalawak yung spekulasyon kung sino ba talaga yung mga final na gumawa. Mabagal, mabagal yung pag-usad. Lagi ka na lang nag-aantay ng good news na hindi pa dumadating.
Ano naman ang ebidensya magtuturo sa tunay na may sala sa krimen? At sinong testigo ang magpapatibay sa kasong ito? Sinampahan ng Aliaga Police Station ng kasong rape ang labing siyam anyos na suspect. Pero dahil siya ay menor de edad, kaya inilipat siya ng kustodiya. Pero dahil siya ay menor de edad, inilipat siya ng kustodiya.
Sinabi nila na labing siyam na taong gulang lamang ito, pero nung ipresenta nila ang kanyang uh, birth certificate ay nalaman natin na ito ay labimpitong taong gulang lang ito. Nasa pangangalaga na po ng, ng Regional Rehabilitation Center for the Youth sa Magalang, Pampanga po. At dinala po namin siya doon, base na rin po sa order, commitment order na nanggaling po sa korte.
Asingko ng Hunyo nang ilipat siya sa Regional Rehabilitation for the Youth sa Pampanga. Kahit na umuusad na ang kaso laban sa suspect. Maging ang mga kaanak ni Lola Adeling, hindi kumbinsido sa investigasyon ng mga pulis.
Hindi yun ang analysis ko. Meron akong ibang ano. Hindi ko masasabi dito. Ako na lang nakakaalam doon.
Samantala, buo pa rin ang tiwala ng ama ng suspect at umaasang balang araw ay mapapatunayang inosente ang kanyang anak mula sa ibinibintang na krimen.
Siyempre po masakit kasi alam ko naman, eh, during that time po, pinatagay pa daw ng mga pinsan, di amoy alak. Saka kaya naniniwala silang baka gawin yung crime. Pero pag may natural naman po na behavior yung tao, kahit nakatagay, mahiyain po kasi yon sa personal. At sana lang po malaliman yung kaso, mapanagot yung dapat managot. Kasi yung sa panig po ng anak ko, wala po siyang maamin kung
Karoon agad ng takot lahat. Ibig sabihin nun, parang ang dating nun, wala nang sinasanto ngayon mga panahon ngayon, kahit sino, anong edad mo, kahit na may policeman lang dyan sa kanto, or ano, basta may oportunidad para gumawa ng kasama ng isang tao, binigyan mo ng pagkakataon, at wala kang sinet up na security para sa sarili mo, sa pamilya mo, malas mo. Usap-usapan din yung motibasyon ng mga taong gumagawa ng ganon, na malamang lango sa droga. Isang tendency rin yan na yung pamilya namin magkakaroon ng galit sa mga gumagamit ng droga.
Pero umaasa pa rin ng mga kaanak ni Lola Adeling na lalabas din ng katotohanan.
Mga nakakaalam sa pangyayari, magsalita na, sigurado kung sino man ang mga talagang gumawa, meron din dong, kumbaga, nag-uumpisa na makonsensya. Ngayon magandang pagkakataon para sabihin ng lahat.
Gayunpaman, ipinagpapasa Diyos na lamang ng pamilya ang mabilis na paglutas sa kaso ni Lola Adeling. At hindi pa sila titigil hanggat hindi nila nakukuha ang katarungan. Sa ganitong paraan man lang ay masuklian nila ang kabutihang ibinahagi ni Lola Adeling sa kanyang mga mahal sa buhay.
Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa CrimeKlasik.